Di po sa ating mga contestants. Ayan, hello po. At eto po ang ating mechanics. Magkakwento lang ako uli, ah. Sa likuran niyo po, may hamper. Ano bang hamper sa Tagalog? Alam niyo ba? Lagayan ng labahan. O, lagayan ng labahan. Ngayon, iikutan natin yan na nagsasayaw, of course. Papakitaan niyo ako ng mga magaganda niyong mga moves. At pag tumigil yung music, kailangan niyong maghanap ng ganitong klaseng t-shirt. Puting t-shirt lang ang eligible. Kapag pula, wag yon. Kapag brown, wala. Unahan, may lima lang na puting t-shirt sa loob. Ibig sabihin, yung kahuli-hulihang contestant na hindi makakakuha ay makakatanggap ng consolation prize. May matatanggap pa rin, of course. Okay, so i- gawin na natin ang blocking natin. Paikot tayo. Ngayon, pag nag-start ang music, choo-choo train. Ayan, harap sa kanan, harap sa kanan. Okay, practice round lang ako ng isa. Okay, practice lang to ha. Huwag muna kayong pupunta dyan. Practicein lang natin yung pag-ikot nyo. Tingnan ko yung inyong dance prowess. Ready? Give me some music, please, D J. Let's go! Ikot, ikot, ikot! Okay. Sabi, sabi, practice, practice round lang iyon. Grabe yung mga pinaglalaban nila, guys. <laughs> Parang masabulong, parang masabunutan na yung buhok mo sa haba. Grabe naman yan. Okay, so eto, eto. Makinig, makinig uli. Ayaw nating lalapit tayo. Gusto natin, may isang taong pagitan. Ganire. Ganire, ha? O, dito ako. Ay, kaya lang baka violent kayo eh. Agresibo kayo. Feeling ko mabubugbog ako dito. O basta, promise me, huwag lalapit sa ating hamper. Okay? Pero maganda yung ginawa nyo. I love it. Now, pag nakuha nyo na, dalhin nyo sa labas siguro para hindi na makahablot ng iba. No. Pagkuha nyo, pa! Labas! Ganito. Para maganda. Ay, itataas! Kaya lang nag-ah, hindi, joke lang. Itataas daw, dalawang kamay ang gamit. Haharap sa audience para ma-count ng mga judges natin na tapos ka na. You are already part of the game. Okay? Tapos, yun namang matatalo, gaganito. Kasi talo ka nga. Wala ka natanggap. At ibibigay namin ang premyo sa inyo. Ready na ba kayo? Okay, let's have the music, please. Eto na sila! Let's go, guys!
Slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Ayan na po! Okay, itataas ang bandera!
Dahan lang po. O, mataas ang stage natin. Harap sa audience. Itaas ang inyong bandila. Okay. At ito, ginawa niya yung choreography one more time. Paano yung natalo? Ay, may sound effects pa. Congratulations! Palakpakan naman natin ang ating Surf uh, Surf Consolation Prize winner. Oo nga po pala, sandali lang. Yung mga naglalakad-lakad dyan, ang passport nyo, hawak nyo ba? Hawak nyo ba yung passport na binigay sa inyo sa registration? Kailangan hawak-hawak nyo yan para pagpunta po sa inyong booth, eh, matatakan po yan. Tapos nyo maglaro. Kasi gagamitin nyo yan mamaya para ma-redeem uh, ang inyong loot bag. Okay ba yon? Limang booth ang pupuntahan nyo. Kailangan makompleto nyo ang limang booth. Diyan, paikot. Okay, so let, pasensya naman. Uh-uh. Let's get ready to rumble. Music, please. Ay! Ay! Nag, nag, naghabulan sa <laughs> sabi niya eh, bayolente talaga itong mga grupong to. Magkakaibigan ba talaga kayo sa totoong buhay? Oh, wait lang, dito ka lang. Gagawin natin yung choreo natin. One, two, three, pababa! Oh, so sad. But there's your consolation prize. Palakpakan naman po natin ang ating Surf Beautiful contestant. Guys, magkakaibigan ba kayo sa totoong buhay? So, so okay lang na nagkakasakitan. <laughs> Kaya naman pala. O, sige, tuloy na natin. Next round, please. Woohoo! Ay! Ang bilis! Oo, tatlo na lang ang hinahanap natin. Puti, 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 puti. Aray ko po, grabe ang, ang kagustuhan ni, ni Madam. Okay, pasensya na. I-share, ay, dito ka lang muna. I-share naman nila yung premyo. I'm sure. Sige, akyat na po. Dito lang. Okay. Tapos sasayaw tayo, ha? One, one, two, three. Oh, natalo ka eh. Sorry naman. <laughs> Okay, let's have our next. Nag-aayos na siya ng buhok ko. Ready for battle. <laughs> Okay, let's have our next round, please. Ready, go! Grabe! Ay, dalawa na lang ang hinahablot. Hanapin. Wala nang kaibigan-kaibigan dito. <laughs> Grabe, Anong masasabi mo? Wala. Walang masabi. Ito po na panalunan mo. So alam mo na yung choreography natin, ha? Five, six, seven, go! Ay, I'm so sorry! But may consolation prize naman tayo. Ngayon, isa na lang. Uy, nagkakasugatan! May band-aid. <laughs> Chine-check nila yung mga siko nila. Physical Surf Edition. Parang physical to, ha? Kumusta kayo? Okay ba ba kayo? Talaga? Halika, harap, harap tayo sa audience muna. Kumusta? Ano pangalan?
Vivian.
Okay, Vivian. Anong masasabi mo sa kaibigan mo pag natalo mo siya?
Congrats lang. <laughs>
Hindi, pag natalo mo siya, sorry na lang.
Happy lang.
Ah, isa-share mo din naman siguro. Share-share pa din kayo. Okay, ikaw naman, anong pangalan? Kung siya si Vivian, ikaw ay si...
Check.
Okay, check. Grabe ka. Gusto ko lang sabihin. At ang kanyang false eyelashes ay nakadikit pa din. At <laughs> matibay ang mga false eyelashes. Kumusta ang iyong siko? Ayun. <laughs> May konting scratch. Grabe kayo. But anyway, this is just for fun. So, yeah, just for fun. So, let's do this. In three, two, one, go! Che versus Vivian! Ang tagal. Ay! Ay, ito na! Che versus Vivian! Che versus Vivian! Sino kaya? Ay, grabe si Che! Grabe si Che! <laughs> Ang cute nilang dalawa. Masaya si Vivian para sa'yo. O, teka lang, Vivian! Vivian, bakit yung runner-up umaalis na lang agad, ano? Vivian, thank you. You're the first runner-up. Che, grabe ka. Okay, mag-thank you message ka sa mga kalaban mo. Sabi mo, ah, pasensya na, matindi pangangailangan.